How do you conquer rejections? Tayo, nakakaranas tayo ng rejections madalas sa ating buhay. Lalo na sa ating mga Pilipino, mas magaling tayong manlait kaysa mag-affirm. Mas madalas tayong tumitingin sa kapintasan kaysa tingnan yung kalakasan ng isang tao. Kaya nga ito yung isang bagay na dapat mabago sa ating kultura. Na maturuan tayo na palaging tumingin sa positive side ng isang tao, ng buhay, ng realidad. Ito yung isang bagay na na-appreciate ko sa ibang kultura, na they are very much affirmative and appreciative yung kanilang culture. Pero dito sa atin, napakapangit minsan ang mentality natin dahil hindi lang yung sinasabing crab mentality, yung hatakan pababa, kundi yung siraan at yung mapagpuna sa kapwa. Siguro bunsod ng inggit o kung ano pa mang dahilan. At uh, dahil dito, mas madalas nating tinitingnan yung kapintasan, yung kapangitan, yung kasalanan ng iba sa halip na tingnan yung positive side ng tao.